Gaano nga ba kahirap makapasok bilang all-star sa N B A? Sa dami ng mahuhusay at popular na players, hindi madali na magmarka at mapansin kaagad lalo na kung nasa rookie stage pa lang. Bihira ang pagkakataon na sa unang season ay ramdam na sa buong liga ang impact na dulot nito. Dahil sa kasaysayan ng N B A, kwarenta'y singkong manlalaro o forty-five players lamang ang nagawaran ng all-star honor sa kanilang rookie season. Kahanga-hanga yan dahil sobrang limitado ang slot para makakuha ng ticket sa isa sa pinaka-inaabangang kaganapan kada season, ang All-Star Game Exhibition. Halina't kilalanin ang mga espesyal na rookies na nakagawa nito. Umpisahan natin noong nineteen fifties kung saan labing isang rookies ang pumasok bilang All-Star. Noong nineteen fifty-one, sabay-sabay naging All-Star sina Paul Arizin ng Philadelphia Warriors, Bob Cousy ng Boston Celtics at Larry Foust ng Fort Wayne Pistons. nineteen fifty-four, tatlong rookies ulit ang mga naging All-Star. Yan ay sina Don Sunderlage ng Milwaukee Hawks, Jack Molinas ng Pistons at Ray Felix ng Washington Bullets. nineteen fifty-five naman, ang dalawang rookies ng Milwaukee Hawks na sina Bob Pettit at Frank Selvy ay pumasok bilang mga All-Stars din. At sa mga taon ng nineteen fifty-six, nineteen fifty-seven at nineteen fifty-nine, naging All-Star sa mga bagitong sina Maurice Stokes, Tommy Heinsohn at Elgin Baylor. Pagsampa ng dekada sesenta, eleven players din on their rookie season ang mga nakakuha ng All-Star honors. nineteen sixty, unang season ni Wilt Chamberlain ito sa Philadelphia, All-Star agad. nineteen sixty-one, All-Star din sina Jerry West ng Minneapolis Lakers at Oscar Robertson ng Cincinnati Royals. Napansin din ang husay ng mga rookies na sina Walt Bellamy noong nineteen sixty-two, Terry Dischinger noong nineteen sixty-three at Jerry Lucas noong nineteen sixty-four. Habang dalawang rookie All-Stars naman ang ginawaran noong nineteen sixty-five, sina Willis Reed ng New York Knicks at Luke Jackson ng Philadelphia seventy-sixers. Si Rick Barry naman ng Golden State Warriors ang katangi-tanging rookie na pinangalan ng All-Star noong nineteen sixty-six. At bago matapos ang dekadang ito, dalawa pang rookie ang humabol bilang finale. nineteen sixty-nine, nang unang maging All-Star ang mga bagitong sina Elvin Hayes at Wes Unseld. Pagsabik ng nineteen seventies, may anim na players na hinirang na All-Star sa kanilang unang season. nineteen seventy, si Louis Alcindor ng Milwaukee Bucks na kilala natin ngayon bilang Kareem Abdul-Jabbar. nineteen seventy-one, sina John Johnson ng Cleveland Cavaliers at Jeff Petry ng Portland Trail Blazers. nineteen seventy-two, isa pang rookie from the Trail Blazers ang naging All-Star, si Sidney Wicks. At parehas namang galing Phoenix Suns ang rookies na naging All-Star na kukumpleto sa dekada setenta, sina Alvan Adams noong nineteen seventy-six at Walter Davis noong nineteen seventy-eight. Apaw din ang eighties era sa dami ng rookie All-Star sa yugtong ito. nineteen eighty, naging matunog agad ang pangalan ni na Magic Johnson ng Lakers, Larry Bird ng Celtics at Bill Cartwright ng Knicks nang makuha nila ang All-Star recognition on their first season. Tatlo rin noong eighty-two ang mga rookie all-stars, sina Isiah Thomas at Kelly Tripucka ng Detroit Pistons at Buck Williams ng New Jersey Nets. At ang seven foot four na si Ralph Sampson naman ang kaisa-isang all-star na rookie during the nineteen eighty-four. Sa sumunod na taon, na kay Michael Jordan at Hakeem Olajuwon naman ang spotlight bilang mga bituin na rookies noong nineteen eighty-five. Si Patrick Ewing ang huling rookie sa dekada eighty na naging all-star. Ito ay sa taong nineteen eighty-six naman. Tumagal ng apat na taon bago muling may namayagpag na rookie na diretso all-star agad. Binuksan ni David Robinson ng San Antonio Spurs ang pintuan sa pasimula ng nineties era. Siya ang unang rookie all-star sa dekada ninety. Nasundan ito ng isa pang big man noong nineteen ninety-two sa katauhan naman ni Dikembe Mutombo. Habang si Shaquille O'Neal naman ang ikatlong sentro at rookie all-star during the nineties. Nagbago ang trend ng isang wing player naman ng kinilalang all-star noong nineteen ninety-five. Rookie season ito ng forward ng Detroit Pistons na si Grant Hill. At bilang panghuli sa nineties era, pumasok si Tim Duncan ng San Antonio Spurs bilang all-star sa West. Matapos niyan, two thousand three na muli nang magkaroon ng rookie all-star ang N B A. Ito yung pagpasok ni Yao Ming sa liga. Tumagal ng walong taon bago nagkaroon ng bigating bituin na rookie. twenty eleven nang makapasok si Blake Griffin bilang all-star. Out of these forty-five rookies, twenty-seven dito ang nag-uwi ng Rookie of the Year Award. Kung mapapansin, hindi lumitaw ang mga pangalan ni na Allen Iverson, LeBron James, Kevin Durant at Luka Doncic. Kahit sila, hindi sumabit ang mga pangalan para tanghaling All-Stars kahit pa may magandang performance sa rookie. Kung dati-rati, tulad ng mga nangyari nung sixties, seventies at eighties, madali para sa isang rookie na pumasok sa All-Star team. Bakit kaya ngayon? Mas hirap na ang mga players na kilalanin bilang isang bituin sa kanilang rookie season despite of producing huge numbers. Tanging dadalawa lamang nakagawa mula nang sumapit ang two thousand. Sa palagay mo, dapat bang itaas ang mga numero ng mapipiling All-Stars kada season para mabigyan pansin ang mga outstanding players? O di kaya dapat nang baguhin yung paraan o criteria kung paano dinidetermina o pinipili ang kahusayan ng isang karapat-dapat na all-star player? Comment down below.